So mga bagay na makikita mo at mapapansin sa mga kilos, galaw at desisyon ng isang lalaki kung ang mga ito ay totoong nagmamahal sa iyo. Okay? So dito, sa mga tips na ibibigay ko sa inyo ngayon mga kamamay, dito nyo malalaman kung yun bang nanliligaw, yung asawa ninyo, mga jowa nyo, is totoo ang pag-ibig na sinasabi sa iyo, yung mga salitang binibitawan sa iyo. So malalaman nyo yan kung totoo dahil sa mga tips na ibibigay ko sa inyo. Ito yung mga bagay na ginagawa niya, pinapakita niya through their moves, through their decisions, and through their actions. So mga kamamay, bago po natin simulan ang topic natin ngayong umagang ito, isa lang palaging hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So kung napindot nyo na po yan mga kamamay, simulan na natin ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga ginagawa ng isang lalaki para malaman nyo na totoo ang pag-ibig nila sa inyo? So number one, igagalang ka. So mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay iginagalang ka sa lahat ng aspeto, sa desisyon mo, sa kakayahan mo, sa opinion mo, sa katawan mo, at sa hangganan mo. Ibig sabihin, mahal at totoo ang pag-ibig niya sa iyo. Ibig sabihin, hindi ka niya pinipilit sa mga bagay na hindi mo kaya. Hindi ka niya pinipilit na kuhanin ng isang bagay sa iyo kung hindi mo pa gusto ito. Sa madaling sabi, kung hindi mo pa kaya ang isang bagay, hindi ka niya pipilitin. Sa madaling sabi, imbes na sabihan ka niya ng masasakit na salita, sasamahan ka niya, tutulungan ka niya, tuturuan ka niya na ma-achieve mo yung bagay na hindi mo kaya. Kasi malaki ang tiwala niya sa sarili mo, malaki ang tiwala niya sa'yo na kaya mong isang bagay. Okay? Kasi minsan, yung mga bagay na hindi nyo kaya, minsan ay nagdadalawang isip lamang kayo. Pero kung ang isang lalaki ay totoo at seryoso ang pagmamahal sa iyo, kamamay, sasamahan ka niya na alamin, tuklasin hanggang sa makaya mo ang isang bagay. At the same time, hindi ka rin niya pinipilit kung hindi mo pa kayang ibigay ngayon ang sarili mo. Okay? Kasi yung ibang mga lalaki dyan, kapag ka hindi mo ibinigay yung sarili mo, hindi mo ibinigay kung ano yung meron ka, iiwanan ka. Pero kung ang isang lalaki ay inirerespeto lahat ng meron ka, sinisigurado ko sa iyo, siya yung tamang tao para sa iyo. Okay? So number two, pinaprioridad ka. Okay? Sa madaling sabi, ikaw yung pinapriority niya. Okay? Inuuna